Hello, hello. Good morning, good morning mga kabaka. Andito po tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas Livestock Market. At dito po tayo sa area ng mga malalaking baka. Ayan. Dito po tayo magtatanong-tanong ng mga presyo ng mga pinagbibili baka po rito. Ito. Laki dito. Kaya, magkano ang halaga mo dito?
95.
95,000. Ito, 95,000. Tangkad. Payat. Patabain. Ayan. Matangkad naman siya. Payat lang. Parang si Garci. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Tanong naman natin na rin.
Baka kailangan kayo naman nasanay sa baka, baka kayo mas matagal nagbabaka sa akin. Mas iba kung naman gusto kong tumahaba. Mahaba nila, para maganda ng lapad ng baka. Saka ako napakadalang sa baka, kaya sa dito. Tumaling lang ang baka at hindi ako nagpapaligo dito ng baka. Baka ako magkasipon, nakakaawa, makakabili.
Kano halaga mo dyan?
Binibigay ko ng 87.
87,000. Ayan, 87,000. Ayan o. Malaking baka din. 87,000 bibigay. Magkano dyan, boss?
875 po.
87,500.
Bakang gubat.
Bakang gubat.
Bakang gubat ito, bakang gubat.
Bakang gubat daw ang kanyang dala. 87,500.
Tayo naman eh, mamaganda pa. Tayo hindi na magkakatalo dito. 187. Ibibigay. Maging tayo tayo na eh, ano. Ito ay makakakuha ng ayaw tayo. Sa talong na yun ng baka. Haba ito, white. Eh, yung inikuha ko nga sa inyo, inikuha ko sa inyo, 85 yan. Hindi lalo na yan. Hindi natin na talongin natin haba. Presyo na presyo pa rin. Ay, tayo nasa presyo na ako. Ay, tayo magtanong na magtanong dyan. Hindi po. Hindi ako nangangulugan na talaga ako nagagalit sa inyo. Kasi naman, kinukuha nyo ngayon. Ay, hindi po talaga mabibigay. Hindi ko naman po pinitigasan sa kanila ng ganyan. Sa kanila po yung mabigta pa. Kaya po na yung sa inyo lang yung iba. Forseng. Sa mahalin niyo po sa hindi. Sa ganyan po eh, ano, sa inyo po lang.
May baka lumang mo daw sa.
Ay, wag po daw, wag po daw. Natanga tayo magkabilihan. May madali lang ating bilihan. Alam na naman ninyo ang ating paglalakitan na yan.
Magkano ang halaga?
Oo.
Ay, sige, sige.
Mabilis ang bilihan, mabilis ang paglaki ng baka.
Palaman mo na sa.
Ay, ko tatay daw. Kakayarin mo doon sa mga Ikaw daw, ba't lang yun may mabili niyo? Ano mo parang malimandaan na naman? Ari na may karne na. Huwag na natin tagal na sa inyo sa libo kakayanan sa inyo. Wala. Tatay! 85.
85.5. 85.5 ibibigay.
Doon na, tatay!
<laughs>
Ano? Ay. Baka sabihin naman na yung pinatigasan ng kayo. Isang hindi na pa yun, yung dala na binta.
Nabili na. Oops. 85,000. Tayo magkakano dito?
Mahigit na sanda.
Mahigit sandaan. Ayan o, mahigit sandaan ng tangkad. Ah! Ay, hawi ay, hawi. Mahigit sandaan. Hawi naman. Hawi ang mabangga. Talsik tayo kanina, namagay tayo na rin. Kaya ito maliit-liit, magkano? Mahigit 80. Ito, 80. 80,000 mahigit. Yung mas maliit sa 100. Malikot, malikot yung 100. Malikot si 100 daw. Magkano ang patong din eh? Magkano sa ito? Wala na? Ah, ubos na. Ayun, ang laki. Ayun, patong sa 80. Patong sa 80. Ayun, patong sa 160.
Ay. Ito lang po sa 160 ang dalawa.
Oo. Dalawa na yan. Ito yung isa. Yan, yung dalawa yan, 160. Papatungan. 80,000. Mahigit 80,000 isa.
75, patay.
Oo. Mga may kulay. RA Livestock pala to.
Ay, bibigay ko sa kanya 83.5.
Ayan, hinabos. 83.5 daw bibigay.
Pagbibigay ko sa inyo pa.
Ito yung kuha. Tigo 81 lang.
Ayan, baka ni Boss JR. Aba, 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 aba. Nagdidigot.
Boss, salamat ng balik, salamat hindi. Size. Oh. Talagang yan yung natin ko lang. Gusto ng bakit ko yun.
Yo, Maring Jimay. Oh, Maring Jimay.
85 niya.
Ay,
Wala na ako ng gastos.
85,000, boss.
Oh, 85, 86 ko binibigay.
dali na daw. Baka lang mo mabay mapalian.
Tatawag na pare.
Basta doon mo ibibigay mo.
Sabi? Pagi 500, no? Ako na.
Ayaw, hindi na.
Hingi na 500, kuya.
Ayan, mahigit 80.
85.
Walang 85.
Ay, natutunan ninyo.
<laughs>
Ay, salamat. Oh, salamat ako na.
Siksikan din eh sa malalaking baka. Malalaking baka. Ayan, oh.
Parang yan na.
Maaga yung pulang eh. Iuwi na tayo.
Magkano yan?
Pato sa 80.
Patong sa 80. Patong sa 80. Sa inyo ito?
Para sa inyo,
Patong sa 70. Oh, 70,000.
kahit tatay, pulat magpataba natin, hindi na titignan niyo yan kung kaya. Ah, baka lahat natin sa press niya. Hindi ang galing biyahe yan. Tingin tatay, mabait yung baka. Naku tatay, hindi yan magsusuka.
Baka pa ako'y magkakama yung titignan.
Eh, ang baka namin, kung sila kami ng hindi ko magsusuka. 73.5 ang halaga.
73.5.
Eh, magkano naman ang inyo?
Kaya pababa, kung aking magsasabi.
Oo, hindi magsabi kay tatay.
Kaya mo na yung patay.
73.
Hindi tatay, baka kayo Ari tatay.
73.5.
Babay tatay baka. At hindi ko sasagot sa inyo baka yung ilaw. Abay, ari tatay, nakaw, hindi kami nandito sa manang ko, titi 150. Ay, hindi kami na magiinom. Ay, sabi ng 150 ang patraw. Ay, ito na sa... May nakita dyan sukat. Ay, balik yung line natin ba? Pag may halaga, babawasan ka. Babawasan ko sa sinabi ko talaga tatay. Sa laki ko, sabi ko. Wala tatay, gamit na ako. Hindi tatay, ako sinabi sa inyo, halaga ay 70. Alang sabihin, hindi na babawas, ano? Sa inyo sa inyo, ano? Hindi tatay, alang-alang sa inyo, bawasan niyo 500. Oo. Ang hiling niyo bawasan, binawasan ka. Talaga lang tatay, ako lang lasing na lang ako na.
Kaya nga, talaga naman ba?
Oo, hindi tatay. Pag sinabi niyo lasing ako na ang bibili ng 4 ng 4.
Okay,
Wala ang gamit siya tatay. Lalaki niya, wala.
wala kasi
Wala, mismo amin din nung wala ko tatay, nung wala ko lang hindi. Ang hiling ninyo bawasan, binawasan ka. Kaya sabi ko sa inyo, sa laki niya ng baka, ay, sa laki niya.
Hindi, oh! Pare!
Ano? Sabi.
Magkano ka? Magkatawad?
Hindi natin pakinggan. Hindi, pakinggan naman ninyo ako.
Hindi mo rin katawaran. <laughs> Ano, hindi amoy gin? Ha? Hindi amoy gin? Baka daw lasing eh. <laughs> Hindi daw.
Magkatawad?
Hindi, ayun sabi mo na
Hindi pa rin eh.
Tatay, salamat. Kung ibibigay ko ng gayon, hahanapin ko kayo. Huwag lang kayo tatagis tawad.
Tanghali na, Nakaw!
Abay, mamaya, kaaga pa.
<laughs>
Dami pa nga sikasuhin.
Ay, kaya tatay, pag napalakay, lasing na murang ng binta.
Maganda pa. Masyado na mag-alaga niyo.
Tropa, magkakano dyan sa baka mo? Magkakano?
Yan, Kuya Brian.
Chinta.
Kuya Brian, magkano ba mausap ko sa inyo nila?
80.
Yung una-unang tinignan, magkano muna?
Oh, ayan.
Ay,
80 mil daw rin. Mestizo. Amerikano.
Mama pa ninyo ang presyo na rin. Kahit di namin binigay at guwamo, tunay lang.
Palabay ba eh. Palabay. May bungi na sa tabi.
Kami dalawa mo na. Alam ko dyan dalawa.
Kaya kasi walang pila.
Ay! Nagdaan ni
Eh, mukhang natrato ulit. <laughs>
71.5, babawasan.
Ngayon, 71.5.
Hindi halaga lang magkano maray. Magkano nga? Hindi halaga lang babawasan. Ikaw na, ikaw na. Magkano nga? Hindi ko kumaya. Hindi sabi mo, magkano magkano? Magkano?
Sabi ni Sukay, pagkakampi ako mga magitan. Hindi, huwag kang mahihiya. Tayo ako na may pag...
Kaya mo ng 71. Oh, magkano nga niya, magkano? Magkano nga niya, para naman ako. Sige, sige mo na. Magkano mo na ako, basta. Basta ako natubo din niya.
Kaya tinatawanan na yun. Na saradong 70 na yung huling presyo na may-ari. Ng tawad ay 65.
77 1. Kaya mo nung
Wala, may aswang naman yan.
<laughs>
Eh, may
Yung utangin na hindi kaya nabili.
Dalawa mo na. Bibigay ko lang sa iyo ng ganyan. Bibigyan na kita.
Wala 85, wala.
Ibibigay ko lang sa iyo ng 152. Dalawa.
152.
Yung dalawahan na, 152.
Ito yung dalawa.
Sige, dalawahan na.
Ayan.
Wala. Lagi na naman si Biang wala na.
152 yung dalawa. Ayan, napatong sa 65.
Pato lang sa 65.
Magkano ang tagat na?
Walang 85, boss. Ang laking baka walang 85.
Tagat na.
Ako po, kuya.
Wala ka na. 80. Sige, magkano?
Ay, wala 50.
Kahit malayo, tawad mo, wala sa nakapatang pa. Ay, wala ko magalit, kaya kaya mo. Magkano?
80 bawat isa.
O, may walang tatanong, hindi iba, talagang akin yan. Galing ka lang sa ganyan. Oh, baka sabihin mo kayo magtataka lang, talagang akin yan. Sinasabi ko sa'yo. Oh. Oh, magkano ka tunay sa mo? Malayo, tawad mo, wala pag ikaw, hindi ako magaling. Magkano? Okay, sagad. Ha? Bibigay ko ng 60 daw. Hindi ako kaya niyo nila, iyaw. Karga, karga ko bibigay.
Sa gitna.
Ha?
Sa gitna.
Oo. Magkano ka kaya niya, parkaya, tiyaw. Hindi tayo kakabilihan. Hindi pala yun ang palayaw. Huwag kayo matakot sa halaga. O, magkano kaya mo? Hindi tayo magkakabilihan. Hindi tayo aalis na. Sabihin mo, kaya mo. O, magkano po na sa'yo mo dyan? Teka lang. Teka na. O, magkano? Kung tubig, balik tayo. Magkano? Iba, tatanong ko, malaki magkukudit yung dalawa.
Walang 85.
Ano, sige daw. Magkano ha? Hindi ka magkakabili yan, natin umiling na umiling.
Ayan.
Magkano? Kahit malayo-layo tawad mo, kung nakapag-usaw.
Sabihin niyo, dadalawa na. Sabihin niyo, dadalawa na.
Gusto mo ito malalaki kuya?
Yo, ano to? Sabihin niyo, dadalawa.
Magkano kayo malalaki?
Sabihin niyo, dadalawa na.
Bago mga ganun, hindi lalaki ito, malalaki katawan. Mga baka daw. Mga baka talaga ganyan. Magkano kuya?
Paray! Iyo ba yan?
Pero lugi na.
Oh, pare daw bayaran. Dadalawin na ka. Ay, sige, isa lang. Malapit na. Ay, magkano ang bayan? Dawan.
Wala na kuya. Ay, umiling na umiling, hindi tayo magkakabili yan.
85,000.
Naumili, hindi magkakabili yan.
Ayan, ang lalaking baka. Magkano ang halaga dyan?
85.
85,000. Ayan, 85,000 daw ang halaga. Oh. Mga bakang Calatagan. Kaya magkakano dyan?
95.
95. 95,000. Mga uso. Mga ungus. Mga may balay ngusngusan. Ayun, Noli Boy. Punta tayo kay Noli Boy. Kay Noli Boy, magkakano? 115. Ito kay 115. 115.
Wala pa.
Ito, 115.
115 din.
Ito lang yung 95 ito. Ito 115 din na rin. And then ito yung 95,000. Yan, ang mga baka ni Tatay Mero yan.